May tanong po ako sa inyo. Anong gagawin natin sa mga kurap? Anong gagawin natin sa mga kurap? Eh, meron po akong
Lunurin sa baha!
Meron po akong kaibigan na reporter. Nag-birthday. Alam niyo, birthday wish niya? Hindi ako ito, ha? Reporter nagsabi. Sabi ng reporter, Mamatay na daw yung mga kurap!
Mamatay na!
Ang problema ko ganito. Ang problema ko ganito. Hindi ko alam kung sila ay mapupunta sa langit o sa impyerno. Ito pa problema. Ito pa problema. Pag namatay yung mga kurap, papalitan lang ng kanilang mga kamag-anak.